Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
File ng annulment.
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel.
Pinag-usapan naman ni Vivian na may alak na babalik sa kanya ng baliw.
Hindi nga ngayon matanggap-tanggap ng bruhang si Venice ang katotohanang iniwan na nga siya nitong si Francis dahil nga rin sa kanyang panloloko at siya rin mismo ang may kasalanan kung bakit nga ito iniwan ng tuluyan ni Francis, dahil nga unang-una bago pa man sila magkakilala ni Francis ay meron na siyang isang James sa kanyang buhay at ito pa ang kanyang unang-unang pinakasalan bago nga itong si Francis, kung kaya't ang kasal itong si Francis at ni Venice ay walang bisa dahil nakasal na itong si Venice dito nga kay uh, James.
Gawin at katulong matagal nang itong si Francis ay kailangan kay Tata. Ito ngay sa Sarado dahilan. Hindi nagpapatalo ni Vivian kanya gawin ang kanyang sabuyan nga daw ang mukha nga daw na panahon. Ng tao sa
At dito naman ay sa natuklasan nga nitong si uh,
dahil bantay sarado pala.
kung kaya't dito nga ay iisip na nga ng isang paraan ito ngang si Vivian kung papaano niya malulutasan ang problema nga nitong si Venice dito nga kay uh, Francis na ngayon ay tuluyan na nga itong iniwan, at pag hindi nga gumawa ng paraan itong si uh, Vivian ay tuluyan silang malulugmok at pupulutin nga sa kangkungan, kung kaya't ngayon nga ay bumayad siya ng tao upang sirain ang mukha nito ngang si Tata. Ngunit nagkamali nga itong tauhan na kanyang inutusan dahil yung mismong kanyang anak ang siyang nasabuyan ng asido, kung kaya't ngayon ay hiyang-hiya nga at takot na takot ngang magpakita sa mga tao itong si Venice dahil sa ginawa ng kanyang Mami Vivian na patapunan ng asido ang kanyang mukha, kung kaya't ngayon ay sinisisi nga nitong si uh, Venice ang kanyang Mami Vivian sa nangyari sa kanyang buhay na ngayon ay wala na siyang ganda at wala na nga siyang mukhang ihaharap pa, kaya't sira ang karir nitong si Venice ngayon at hindi na siya maaaring mag-artista at mag-commercial dahil yung mukha niya ay sira na at sunog na sunog na dahil sa kagagawan ng kanyang Mami Vivian. Kaya't dito agad ay uh, karma is real, ika nga Vivian, kaya't bumalik agad sa inyo ang kasamaan ng pag-uugali nyo. Kaya ngayon wala na kayong magagawa kung hindi ang tuluyan na kayong bumagsak at maghirap. At ngayon ay malalaman na rin ng pamilya ng Palma ang katotohanan sa panloloko nga ng pamilya nitong si Vivian dito nga sa kanilang pamilya. Kaya guys, ito po yung ating pakaabangan dito nga sa My Ilongga Girl. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!